Bawal daw natin panoorin yung mga sarili nating video. So, paano pala tayo mag-reply doon sa mga nagko-comment sa atin? Paano natin ma-improve yung mga sarili natin kung hindi natin papanoorin yung mga video natin? Siyempre, kailangan natin panoorin para makita natin kung may mga mali ba or kung may mga kulang ba na kailangan nating i-improve para doon sa ating next video. Hindi po bawal guys na panoorin natin yung mga video natin. Maliban na lang kung yung uh, isang video mo ay panoorin mo siya ng buong araw. Yung paulit-ulit na lang ba na piniplay mo mula umaga hanggang gabi, syempre madedetect yan ng system guys na parang inaabuso mo na siya eh. Kumbaga sa C D, gas-gas na siya dahil sa isang libong, uh, isang libong beses mo na siyang pinanood. At saka guys, huwag kayo gagamit ng ibang account para doon nyo panoorin ng paulit-ulit yung mga video nyo dahil madedetect pa rin yan ng system guys, or magbayad kayo ng mga tao para lang panoorin yung video nyo, hindi rin po yun maganda. At saka eto pa guys, kaya sinasabi nila na bawal panoorin yung mga video natin, yung mga sarili nating video, dahil nga baka mapindot nyo yung ads na nakikita nyo dyan sa baba ng mga video nyo, kagaya nito. Magkakaroon po kasi tayo ng violation guys kapag na-click natin itong mga, mga ads dyan sa baba ng mga video natin. Kaya dapat nyong iwasan na hindi maklik yung mga yan.